Nagpakitang gilas sa pag-indak si Mayor Rodrigo Duterte <laughs> na umuwi siya sa Davao City para sa anibersaryo ng lungsod. Pero ang kasiyahan na uwi sa seryosong usapan matapos maungkat ang isyu ng pambabastos umano sa kanya ng isang estudyante sa Laguna. Nasa gitna ng aksyon si Mia Reyes.
Balik Davao City si Mayor Rodrigo Duterte matapos ang ilang linggong pangangampanya sa iba't ibang panig ng bansa. Nataon naman ito sa ikapitumput siyam na anibersaryo ng Davao City, kaya bilang ama ng lungsod, minabuti ni Duterte na kamustahin at makisaya sa mga kababayan. Siyempre, hindi nawala ang sayawan. Ang mismong alkalde humataw pa sa kanyang Do thirty Dance. Hindi rin nagpatalo ang katandem niya na si Senador Alan Cayetano. Pero matapos ang katuwaan, muling naging seryoso ang alkalde sa tanong ng media. Tulad na lang ng umano'y hindi direktang pagsagot niya sa mga tanong ng isang estudyante ng U P Los Baños sa isang forum noong Biyernes. Ang tanungan naging viral na ngayon sa social media.
Yung airport ko, binomba.
Sana pakisagot lang po ng diretso kasi nagtatanong po kami ng diretso dito para mapa- makauwi na po kayo.
Eh, ang, ang narinig ko lang kasi, sabi ko, baril-barilan lang eh.
Sagot ni Duterte,
Well, because it was to, it was also motherhood statement, and the question was a bit silly. Like, for example, the one was asking why the, gun, the guns of the uh, uh, army here are uh, look better than the rest of the uh, soldiers he saw in around Mindanao. I was about to tell him, you know, you did not have to be smart elect. We do not supply the <laughs> arms of the army. It's the armed forces of the Philippines. They are just deployed in the city by the armed forces.
umangat man sa mga survey, tingin ni Duterte, fifty-fifty pa rin ang pag-asa niyang manalo kaya kailangan nilang magsumikap.
Po, araw-araw may kumokotong sa kanila, tapos pinapaalis sila.
Lalo na si Cayetano na bumagsak sa ikaapat na pwesto sa Pulse Asia Survey.
Ang problema, walang... Of course, the areas to work on are northern and southern Luzon. Kasi sa Mindanao naman, number one siya, pero meron talagang itataas pa ng konti. Sa Visayas, depende saan sa Visayas.
May dalawang buwan pa para mangampanya pero kahit mahirap, sisikapin ng kampo ni Duterte na mapuntahan ang maraming lugar sa bansa. Ngayong linggo bibisita si Digong sa Tacloban at Samar. Mula Davao City, umaaksyon, Mia Reyes, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.